Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Guys, kasama ko si Elena. Papunta kami doon sa, ano, bibisita kami sa amo ni Elena, doon sa, kasi nag-uwi si Elena dito. Eh, nagyaya siya. Sama ko sabay walking na rin. Dapat, ano, magbabike kami kaso, ano, eh, gusto niya maglakad. Para exercise daw. Yan. Shout out, Elena! Naka-jacket ka na, lalamig ka pa. Yan. So, mamaya kita-kita tayo doon guys, doon sa pupuntahan namin. Ayan guys, malapit na kami sa pungtod ng alaga ni Elena. Ayoko, nandiyan ako. Ay, pala. Yan, papakita ko sa inyo guys ang ano. Dito kami sa malapit sa sementeryo. Ay, tingnan niyo yung farm ng mga Clementina guys, ang dami. Oh. Yan. Ang dami yan guys, oh. Kuha ka Lina. Oh, dito, dito, banda, no? Dito, dito banda, oh, malalaki. Yan, oh, yan. Yan. May magnanakaw, oh. May supot na yata ito dala, oh. May magnanakaw guys, oh. Ayan guys, may magnanakaw, oh. Ayan. Ayan, may magnanakaw, oh. Ayun natin daan. Balikan mo. Sa atin, hindi ka pwede mamimitas ng ganyan. Baka mamaya, sasabihin na sa'yo, hindi, kukulanin ka na, naglalagay na ng awag yan sa Bisaya. Yung awag na yun, paano bakit yan mo pag kumakain ka niya na hindi ka nagpapaalam. So, dito sa Israel guys, pwede mamitas. Kukuha ka ng hanggat gusto mo, huwag mo lang sako-sako kuhanin mo. At ano, ireklamo na yung may-ari niyan. Di ba? O sa Pinas, kukuha ka ng isa, mumurahin ka na ng may-ari. Sasabihin na sa'yo, langya ka, nauna ka pa sa may-ari. Hindi ka nagpapaalam, magnanakaw, magnanakaw, sasabihin pa sa'yo yan. Ayan guys, tingnan niyo yan, oh. Makikita yung mga bunga ng Clementina na yan. Dito kami dati namitas ng Sri Lanka na kaibigan ko nung kami. Yakin mo naman. Ayan. Atin. Ibang kinuha mo yung hindi ano, hindi seedless. Mabalik mo ako seedless yan, ano? Medyo maasim nga lang guys. Mukhang hindi pa ready. Hindi, tama. Okay guys,
Ayan guys, dito na kami. Medyo malayo-layo din nilakad namin. Magano sana kami. Magbabike sana kami kaso ano, sabi ni Lina, wag na daw. Lakad na lang, at least good exercise pa kami guys. Yan.
Ay, pwede pa exercise nito.
Yun ang mga ano dito guys. Oh. Mga pungtod nila. Tabi-tabi po, bibisita lang po kami sa aming mga pamilya ng amo namin. Yan.
Tanda mo ba yung Kayla?
Ang ganda no. Oo, ayun no. Sa tabi.
<clears throat> Ang ano. Pakita ko sa iyo yung ano, Lena.
Ayun no. Nakita ko nga eh.
Yung namatay ng apo ni Muna.
Oh.
Saan na ba yun? Ito yata, ito to.
Ah.
Ito yata yun eh. Ay, ito, to.
Hmm.
Ito yung sa apo ni Muna.
Oh, daming ano oh. May na, ano sa ano?
Ito yung ano po, yung namatay nung ano, nung naggira ng October 7.
Sa OCBS? Ah.
Kapitbahay namin. Apo yan. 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 Kaya ganyan yung mga ano niya kasi ano yun, eh, Air Force. Ay, napasama sa party. Pati salamin, Lina, oh, nandyan din, oh. Lina. Pati salamin din.
Video ko pero hindi live. Ano ko lang.
Hi, Mami Violet. Dito kami ni Elena, yung iyong mitapilit.
Hmm. <laughs> Oh, ikaw na.
Sindihan mo ng kandila. Oo nga pala, nakalimutan eh. Marami dyan. Apat na bato lang, wala kang makita kahit maliliit. Doon banda oh. Sus, doon oh. Doon oh.
Ito. Pwede ito?
Ang dami dito oh.
Ay, oh, sa labas.
Kasi titirik ako ng kandila. Kasi ang pusporo. Lina. Ayan, nakasindi na kami ng kandila. Ayan. Hey, Mami, binisita ka namin.
Hindi sasama yung ano mo?
Kami ni Lina.
Parang hindi sasama yan.
Sama mo. Ayan, Mami. Huwag mo kaming pababayaan. Lagabayan mo lang kami palagi. Ayan. Pasensya na kung hindi ka namin nabibisita lagi. Sobrang busy sa trabaho. Puro Kahit ano pa man, di ka namin malilimutan. Mahal na mahal ka namin. Nilagay ko na yung bato ko rito. Yung sa'yo yung bato. Alat.
Dito na.
Ayan, Elena. Magdasal ka na.
Uy, yung ano.
Kaya nga. Sindihan mo.
<clears throat> Asan yung pospos na sa'yo?
Saan? Puspor na sa iyo eh.
Ako huling nagsindi.
Ay, ito pala. Sindihan mo.
May buhok pa dito. <laughs>
Nalaglag ang buhok mo.
Ayan.
Ayan. Maraming salamat, Mami, sa iyong paggabay sa amin palagi. Namasyal kami dito sa ano, sa Pungtod at may dinalaw lang kami kamag-anak ng amo ko. Ayan. Ito yung guys ang sementeryo ng musyab namin na kung sino lang nakatira sa musyab, yun lang nakalibing dito. Pero kanina makikita niyo sa vlog ko guys, yung nasama dun sa naggera ng October 7 namatay. Yun, nakakaawa.
Ayun ba yun? Ika na.
Ayan guys, pagkatapos namin doon sa sementeryo, ganito dito, maghuhugas ng kamay. Yan si Elena maghuhugas bago umuwi.
Bago umuwi.
Para daw yung bakterya, hindi mo madadala.
<laughs> Gago.
Ganun dito.
Hindi yun ang ibig sabihin.
May pamahiin sila dito guys.
<laughs> May ibig sabihin sa kanila yan.
Oh, ako naman.
Ay, basa ako.
Hindi bali.
Bale? Okay. O, yan naman si Edita ang maghuhugas. May pamanhiin kasi ang mga Israeli.
Pagka dumalaw ka ng mahal mo sa buhay,
Pagkatapos mong dumalaw sa mga mahal mo sa buhay, maghuhugas ka muna bago ka, hindi ko nakita yan, bago ka umuwi.
ayan na. <laughs> Tapos na.
Okay. See? Oh. Ang ganda ng ano nila rito.
Maganda. Tapos paligid dito guys,
Malawak. May pupunta. Yan, puro farm.
farm.
Puro pinyahan, mga clementina.
Kakatabi lang. Malapit lang to sa lugar namin. Kaya easy lang kahit maglakad. Okay. Maraming salamat guys. Ayan. Ayan.
Ayan. Ayun guys, maraming salamat. Doon kami pupunta naman sa, may sinabi sa akin yung apo matanda mo na sa hill daw yun.
Sa hill daw. Hill. Hill.
Yun.
Okay. Malayo pa kami, malayo.
Hindi namin alam kung gaano kalapit o malayo.
Dapat pala dito tayo lumabas eh. Parang dapat dito tayo lumabas. Kasi hindi tayo makakapag.
Ayan, malapit na kami sa hill guys. Ayan, may masasalubong kaming kabayo oh. Ayan guys, kita yun. Ayan. This, puro paligid to, puro farm. Ay, shalom. <laughs> Ayan, nagra-ride sila ng kabayo. Ayan guys, oh, bakanting ano yan. Tataniman siguro, tinaniman na siguro yan, ano. Kaya yung place namin guys, talaga moshav. Puro mga bundok talaga na puro farm ang paligid. May mamasyal siguro, may dalang sasakyan, no. Ayan, naakyat kami guys.
Ito pala aakyat sa hagdan.
Saan? Ayan, naakyat kami sa hagdan guys. Yun. Dalian mo ba yung mga dapa ka?
Mauna ka na.
Mauna ka doon.
Mauna ka na.
Hello guys, nandito na kami. Ganito pala yung lugar dito sinasabi. Akala ko, parang ano lang din Lina eh. Parang park lang din eh. <coughs>
Dito makikita mo daw yung
Ay, oo doon. Yan. Yan, makikita mo pala yung ano. Hill. May mga tao rin, oh. Dito tayo, Lina. Ayan guys, oh. Yung sa hill. Ayun. Ayan.
Ganun lang naman pala eh. Kala ko ganun kaganda eh. <clears throat> Ayun, makikita mo yung doon sa dulo. Oh. Yun. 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 Wala naman palang ano. Ha? Shalom. Uwi na kami guys eh. Wala masyadong mga tao. Ano lang rin pala to. Akala ko yung pwede mo akyatin na ano eh. Mm. Oo. Po tayo dito. Oh. Ito oh, bato. Ayan guys, pauwi na kami. Ang layo na nilakad namin. Ano Lina, kaya pa? <laughs> Kamaingay dyan, aso ka. Ayan. Oh, farm na naman to. Lahat ng dadaanan namin, puro farm guys. Magsawa kayo sa farm sa katingin. <laughs> Yan, doon kami babalik. Pupunta kami sa park. Dadaan kami doon. Namimiss din Elena ang park. Ha?
Tayo magpahinga.
Pahinga daw kami doon. Dahil hakit, nakakuha kami ng ano, namitas kami na persimmon. Takot na takot si Elena. Eh, wala namang may-ari yun kumbaga sa ano eh.
Ngayon, si Edita may ari.
Akong may-ari ng buong farm dito. Kaya willing ako magpitas kahit ano. <laughs> Ayan guys, nandito na sa park kami. Wala masyadong tao, no? Nag-uwian na yata eh. Ayan. Ayan.
Pag hinubad mo naman, malamig. Oo, malamig.
Sabi ko yun eh. Tatambay muna kami dito guys.
Pinagpawisan.
Ang galing mo.
Ha?
Jera.
Hindi ko sa akin.
Giat. Olga. Ano yan? Uniform?
Ewan ko.
Malamig na.
Malamig na. Malamig na naman, guys. Yan ang hirap dito pag winter. Kuha tayo ng ano doon. Plastic. Kuha tayo ng lemon at saka ano.
Buka muna.
Kaya nga.
Pagod eh.